Tara na! <laughs> Tara na! Baka tirahin pa ng iba. <laughs> Tirahan na to. <laughs> Murag mga bata lang, no? <laughs> Kanumdum mo atong mga gagmay pa to, no? <laughs> Kanang natay kalaban. Nang nang murag makalamang ta saya, ha? Murag feel na to nag dapat muhilak ni. <laughs> Sungugo ni magmayo tapos gusto nimo kay nasungog nimo siya, hilak, ya. Muna ang gusto na to nga reaksyon sa atong gina ginatira. <laughs> Pero naunsa man ang hitabo ay taon. <laughs> Ang atong mga congressman, lingaw kay atong mga congressman ba, no, kay gamit mo kay ni sila. Makahinumdom ta sa atong mga <laughs> the past. <laughs> Tama bitaw, no? Pag nakitirahon, dapat mahilak. Dapat makita nimo siya nga murag nagkagul-gul ba? Problema kayo. <laughs> Pero wala ni, dili ni nahitabo ning karong panahon na, no? Labaw na kay V P Sara na dili gid. Mag-expect mo mo. <laughs> Impatso ginutanan. <laughs> Ah, paminaw na to. No? Kung nga nakahinumdum ta aning atong kabatanon. <laughs> Kalma kita sa una kanang sungugan kay tano, maglingaw malipay jud tawag makita tag maghilak-hilak na atong kalaban, atong ginasungog. Naman po na ako na siya. No? Na pag pag dili na to makita nga pag di ba affected? <laughs> Dili ba affected dito hanan eh. Mangita na mo kag laing paagi. Oh. Pag kita maglagot pa, no? Seryoso na kita niyo. Hmm, mao na niyo. <laughs> Let's do this. Numbo na eh. Kini nakainom mo nakainom pa mo ani.
Kadali. Murag na sipya tagamay ah. <coughs> Nasipya tagamay ata. Let's wait, wait, wait. Kaubo man ta ha.
Of the membership of the impeachment direct
To endorse the same to the Senate.
There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of two hundred fifteen members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Oh! Papas taglipaya eh. No? Lipay kayo man. Oh, ah. Kabuang eh. Lipay na ta kayo. Mhm. Kini magod si V P Sara po ba? Tala gini V P Sara ni. Kaba ka? Nagpista ni sila. Oh, ampas sa lipaya. Eh. <laughs> Lipay kay bibo kay pasang success. It's a success. Nung noon sa pa nga. Pero mo unsay kuan ni? Kanang with the feeling na kanang mao na ni. Sige, sige gito si Inday Sara ron. Hilak-hilak ito si Inday Sara ron. Sa kay naong niya ron. <laughs> Ya, kay pagkahitabo karon kay mao maning nahitabo.
Yes, uh, Valentine's. <clears throat> Alam nyo, mas masakit pa ang uh, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
<laughs> Naunsa man to eh. Naunsa man to Inday.
Attorney, abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang diferensya
Nawala man to. Saan naman to? Balik na to eh, balik na to.
Hmm.
Mga, mga kababayan, diba? At uh, mga Leni, Leni supporters pa yan, ha? Tingnan mo, pero pumapalakpak sila sa akin.
Ha? Ang inyong gitira, no? Ang inyong tao nga gusto niyo masakitan, tao grabing mo smile. <laughs>
No, ano, ano, Valentine's? Yes, uh, Valentine's. <clears throat> Alam nyo, mas masakit pa ang uh, maiwanan ng boyfriend o girlfriend kesa ma-impeach ka ng House of Representatives.
Paita. Sa ito istorya to eh. Murag kung ako'y kalaban ato, murag maglagot ko masuya. Uy! Ano man eh? Ito na itong reaction be? Ano itong reaction? Sabi, wala man. <laughs>
Vice President Sara Duterte
Pati ang kanang pati ang kanang anchorman, pati ang anchor ba? Kalaban niya po ni Sara ni. <laughs> Sabagay P T V, uh, Philippine uh, funded by Philippine government. No? Murag siyang nasakitan po siya, no? <laughs> Luya ni eh. Sige, sige, tanaw na to. Paminaw na to diyang giingon.
apocalyptic vision of the country falling into ruin as a result of her impeachment by the House drew a slew of mockery from House Solons who signed the impeachment form. She was roasted even more by her poor analogy of impeachment and being ditched by a lover, as
Poor analogy. <laughs> Kalaban pa kayo. <laughs> Si Madam kalaban kayo po. <laughs> Madam! Kalaban. <laughs>
we hear more from our Mela Lesmoras.
God save the Philippines.
Seryoso kayo. Ang naong ko, seryoso kay naong. <laughs> Magdirme angayan po siya. Hmm.
Yes, we agree. God save the Philippines mula sa mga Duterte, lalong
<laughs> Kailakon ba? Dili na siya expected ba? Mao na dapat ang dapat Sara, dapat niingon yun na kaga, sorry kayo, hindi na ako uulit. <laughs> Suya.
Lalo na kay V
Morning naong sa kalang mga suya gani nga putang eh. Puta eh. <laughs> Wala malapiktuhan ang atong gitira bay. <laughs>
P Sara Duterte. At mangilabot naman si V P Sara sa pagsasabi ng God Save the Philippines dahil sa madaming pagkakataon, she failed to save the
Mura mag ma-stroke. <laughs> Seryoso kay life ba no? <laughs> Ay, sorry kong, sorry kong, sorry kong. <laughs> Ay, kay palabi sa imong gibati kong kay hala, ikatawa mo yung kalaban kong.
Philippines.
This was the response of Akbayan Party List Representative Percy Cendaña to Vice President Sara Duterte's statement
No, ang inyong gitira oh, kay smile smile ra. <laughs> Lainan ning V P po doy. Ay, po na nana V P. Dapat ka nang unang murag guol-guol ba? No? Dapat guol. So, uy, dili man ni pwede nang inana.
saying she hopes God will save the country after being impeached by the House of Representatives. According to Cendaña, instead of asking God for help, V P Sara should first explain the serious allegations against her. The lawmaker also had a remark regarding
Asa tog ginaingon ba no? Bisag ka ng simple na paghuna-huna ba no? <laughs> Wala may dapat i-explain si Inday Sara. Eh. Ang ilang issue gid ani kana ra bang kuto ra yung sa kuwa, no? So, di, di dapat eh. No, wala pa gani na human sa kuwa gyud. Pero kutong kutong ang uban nilang mga issue kutong yun ang mga Marcos sana sas kino ako bali man to mao ay wa gyud na mao. No? Ang ilahagi sus. Kini si Inday Sara man gud ba? Ito ka dapat ana Inday.
V P Sara's statement that losing a partner is more painful than impeachment.
Gusto kong sabihin kay V P Sara, te, hindi ito usapin ng jowaan. Usapin ito ng public accountability at pananagutan.
<laughs> Okay, si Barbers. Unsa po yung istorya ni Barbers? Seryoso mo kini siya sa life. <laughs> Barbers!
According to Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers, their support for the impeachment of V P Duterte was well-founded and not influenced by any amount of aid or money. With two hundred fifteen congressmen officially signing as complainants and twenty-five more seeking to join, Barbers underscored a clear and unmistakable message and collective will of the Filipino people.
Filipino people? Pag-sure, Ay. Pag sure. Lagi mo lagi sukot sa imong mga kuan lagi constituents lagi. Hmm? Pag sure ang will of the people nimo Barbers, ha? Iyak na Barbers bay.
Nagkaroon po ng consultation ng mga political parties, no? Uh, sila po ay uh, nabigyan ng kopya nitong uh, uh, complaint na ito, pinag-aralan, pinag-inanalyze uh, po nila at uh, uh, pumirma po ang ibang uh, mga membro na sumang-ayon po dito. At uh, wala hong kapalit dito. Uh, ito ang issue po dito ay transparency, accountability, uh, at saka ano, rule of law. No? Yun
Ah, at saka <laughs> saka uh, formatted kay ang mga tubag ba no? Ano bro? Kanang para ingnon nga way sala ba? <laughs> Awa ko giingon nga nay sala ah. Kanang murag inana murag ang mga tubag ba nga kanang murag way sala ha? Pero wala ko niingon po nga naay sala. <laughs>
ng ating ano dito. Kailangan magkaroon din tayo ng ika nga uh, ng paninindigan na magkaroon ng hustisya.
In an interview, House Speaker Martin Romualdez said they who signed the impeachment complaint leave it up to the Senate to decide when to begin the impeachment trial.
Yung impeachment, sir. Yung impeachment, sir.
<laughs> ang ang commander. <laughs> Commander! Commander! Tato sila. Kong, kong. Ah, sayang, sayang, sayang na. Sayang ni si Romualdez no. Ah, sobrang ambisyon ba no? Silang, silang, silang. Salig man siya kay wala man siya ikuan, walay kalaban. <laughs> Ang luoy kayo kung may mga kalaban gani. Unya mapildi kini kalaban. Kay dili iboto. Kini siya, way way kurat ni. Sabi sa pag-unsaon ni kay way kalaban, gibayran na, ay gibayran na. Wala ni. Gi-disqualified na kalaban. So uh, speaker gihapon siya sa sunod. <laughs>
Ba niyo ba yung Senado to conduct the hearing?
No, it's up to them.
Uh, it's up to them. <laughs> Lo, lo, di mo, it's up to them. Gustong gusto na nga, excited na nga kayo. <laughs> Hindi nyo lang nakuha talaga yung ano, kiliti ng Senado. <laughs>
Wala kayong binigay.
It's up to them.
It's up to them.
We leave it up to their sound discretion.
<laughs>
Meanwhile, Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos had this to say on why he was the first to sign the impeachment complaint.
Ay, ay,
Now, as to why I was the first one to sign, uh, alangan naman kung sasabihin ng tao na gusto nilang huhukayin yung lolo mo at
Ah. <laughs> Kini mga inanay ba? Nagkahinumdum po, makahinumdum po atong kabatanuna na to ba no? Ang atong mga rason ba? Inana lang yun. No, kuan kay uh, siya may naguna-una. <laughs> Ay, Sandro, bahala ka na, Sandro eh.
So ato lang. No, mura ka nang nagkabuang og ng mga explain sa ilang mga kuan ba, no? <laughs> Kaya ang reaksyon sa ilang tira, ah, tirahan na lang to, tit. Tiraha kay para basig tirahon pa sa uban. <laughs> So wala man gud na ko ano, unaffected man. Siyempre, sa tinuod lang, dili gyud maapektuhan si V P Sara anang ilang impeachment eh. No? Kaya unsa na lang? Pero maapektuhan man siya. No, masige buhat nga mali. No? Ah, unsa na to pag-prove mo yan siya. Unsa pag-prove nga wala mali? Eh, kay kuan man ka. Suporta, supporter man ka. Isbang unsa ka ka supporter, bisag bisag ka ng loyalista ka, no? Loyalist B B M ka, Duterte ka. Kung gagamiton lang gyud imong utok, no? Dili gyud nimo gani ipadaog gani nga ah, kuan ni. Dapat di jud kumutuan ni mga istorya ni V P Sara kay mo ni mo ni mo na. Dili ko ganahan. Pero imong utok, imong ipaandar, kita nimo na, no? Kita nimo na unsay tama gyud. Kita nimo nganong kita mismo nagkaingon ta nga mali man ang ginabuhat sa mga congressman ay. Kung sa ko ba binata ay. <laughs> Ah, suko ko si mga V P Sara. Ah, gusto ko away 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 na ni Permintita ha. Ah, kay suko man. <laughs> Binata ba, no? Wala wala. Logis. Hindi makasali siya. Di, dili masali si V P Sara. Oh, awayon lang kay dili dili man sali. So ato lang sa. Kapoy, kapoy. Kapoy, tara, tara, tara.